Mga katropa. Tropa, magandang gabi yan. Nabutan ng gabi mga katropa. Wala pa yung masyadong sakay. Hindi katulad kahapon. Buti pa yung kahapon. Ang dami pa sumakay. Ulan-ulan kasi kahapon kasi ang dami sumakay. Ngayon walang ulan.
The next day.
Mga katropa, magandang umaga. Araw ng Huwebes na pala ngayon mga katropa. Ah, June thirteen. Lapit na pala yung birthday ni Jhoan ngayong sixteen na. Ito tatlo. Sana makaipon tayo dito mga katropa kahit pangpansit lang sa kanila. Ngayong sixteen na yung birthday ni Jhoan. Yung sila tatlo eh. Kaya yung kasada. Mga kahoy, mga ano, ah, may pasahero ako bibili ng kahoy. Yun yung mga pintuan din nila oh. Ang ginawa. Yung pasahero ko. Yun yung pasahero ko. Wala pa yung tao. Ito yung karga. May laras pa. Pili pa sila ng kahoy dito. Yan, may pasahero na naman tayo. Karga tayo. Ngayon pala ako natapos sa ano, pakyaw ko. Pasahero natin, naantay natin. Bumili pa. May meron tayo dito. Masyadong pasahero na. Kanina pakyaw-pakyaw, ngayon wala na. two hundred twenty yung kanina. Ako na mga katropa. Sana hindi ako madiliman pag-uwi nito. Nakahanap na para makaipon.
Bayad ko sa tricycle. Bon, asa mo ya? Aw. Bayad. Motor bonbon. Singko trese na mga katropa. Ayan, may pasahero na ako. Mayawin na ako kasi nakabili na ako ng mga tinapay ulam. Saka Cerelac at saka diaper ni Inday. <coughs> Inuubo ko talaga sa bagong ulan.
The next day.
Mga katropa, magandang umaga. Ayan, alas siyete na mga katropa. Ayan, dito na ako sa bayan. Eh, araw ng Biyernes ngayon. Uh, June fourteen. Ito pa masada. Gawa tayo ng masada. Saan tayo mapadpad dito mga katropa? Gata natin ito. Para makapira lang. Ito, mga tubig. Yan, karga ko to. Pito na to dito.
Ito walo.
Balik ko na rin uban, murag di ni madaan eh. Ako rang balik kon re. Ako ni tita dong.
Siyampo. Buong si Jose.
Taon na trese na mga katropa. Yan, may pasahero ako dito sa Crispy King. Dalawa, bumili ng ulam. Mayaman ng halian ako. Baguhan tayo sa init ngayon ah. Dalawang babae, mag-ina. Mag-ina sila. Umuwi muna ako sa bahay mga katropa. Nahilo ako sa init. Alas dos twenty-five na. Hapon. Yung bumili ako hilo. Grabe yung init talaga. Hirap akong huminga doon. Pasok natin dito. Pahangin tayo. Hilo. Tapos na ako kumain. Yung baon ko, tapos na ako ng ano. Babal muna ako ng hilo. Kaya ako saglit, balik ako maya. Hilo pa ako eh. Yan, balik na tayo mga katropa.
Yan, uwi na ako mga katropa.
Ayan.
Bili na tayo ulam.
Ay, pagbuhat yan. Bye, day. Dong lang day. Ko, tapoy mangsi. Otso, one hundred.
Kuha muna ako ng tubig dagat dito mga katropa. Para iligo ni Jana kasi matigas yung ubo niya. Ayan. Malinis dito eh. Tambakan. Iligo to niya ma bukas ng umaga. Ito na yung tubig uh, mga katropa, tubig dagat, iligo ni Jana bukas. Sana mawala yung ubo niya. Hindi nawala sa ano. Pinainom namin ng tawag nun. Ah, ang herbal ba? Yan, may ano na doon. Ay peryahan na dito sa Tapon kasi malapit na pista. Dito lang sa Tabakan nilagay kasi malaki yung pwesto. May parte ng Tapon pa rin ito eh, yung tambakan. Mga katropa, yan, magbaka sakali tayo mga katropa, baka sakyan tayo. Papunta doon sa malapit sa bahay namin doon sa bukid. Para hindi ano, ah, uh, pambawi sa gasolina ba. Ito na yung tubig na ano ko. Ligo dyan na bukas. Yung ulam at saka tinapay. Yan. So naka ano na tayo, naka ano, ah, nakabili na tayo kahapon ng uh, diaper ni Inday at saka Cerelac. Uh, bukas na naman tayo bibili. Sana masakayan tayo patungo doon, malapit sa bahay. Pang bawi gasolina ba? Malapit na alas sais. Kampana. Alas singko singkwenta y otso na. Eh. Tama tong. Ah. Mga katropa, nakatitay na pasahero dito. Sana sa Kasati. Yan, pauwi na tayo doon sa Bayang. Eh, suro dito Bayang na eh. Buti na, buti naman. Yan, forty. singkwenta doon sa ano, sa Bayang eh. Eh, malapit na to sa amin. Kasati na to. Yan. Sa Tsamba. Pauwi na ako.
A few moments later.
Parating ako mga katropa. Alas sais disiyotso na. Yan, sinalubong ako ni Jana. Hi, bebe!
Yeah.
Ah, oh, kiss.
Julian.
Ah, ah? Kiss papa, be. Hmm, sinalubong ako nila.
Busog ka, Jol.
Julian.
Busog.
Busog may nag unsa may diha di?
Birthday.
Kinsang birthday? Ha?
Inday.
Inday nga.
Yaya. Daday ba?
Ah, daday. Ah, dito unsa man na diha?
Kasal.
Kasal kinsa man na?
Kaugma
Biik natin, medyo lumaki na yan. Nagtinula si John sa binili kong sapsap. Mm. <coughs> Mm, ayan. Lagyan ng malunggay, sapsap to. Tumubo na yung malunggay dito sa ano, sa kinamama. Ayan, may tirisil dito. Tinuwa yung taong kuan kanang potpot. Mm, yan may tirisil ah. Mm, pinsan ni Jhoan.